Good evening, ladies and gentlemen and friends from the media. Here we are in the city government. I would like to present to you the suspect in an incident happened on May 18, 2025. Yung biktimang si Mr. Raymond Cabrera na isang TNVS, and we've watched Sian Ambrosio's report doon sa at ang biktima ay isang TNVS driver. Now, through, I don't know what happened to them, you can ask them later on, but they opted to, mas minabuti nila na sumuko na sa alagad ng batas. No? And I think the case is now before the Office of the National Bureau of Investigation, no? Through the leadership of Director General Jimmy Santiago. Ang mga pangalan na suspect na nandito ay si John Kevin de Ocampo. Kevin? John Kevin? Okay. 33 years old. Justin De La Pu, 30 years old. And 24 years old, Jean Armin de Ocampo, magkapatid. No? Sila lahat ay taga-Tondo. At through the effort of Councilor Awisia, Councilor from 2nd District, ito'y humingi sila ng tulong kung paano sila susuko sa alagad ng batas. Now, through some assistance from the Northern Police District and the Manila Police District, oh, nandito sila kanina, at gusto ko rin ipaalam sa inyo na ang pamilya ng mga suspect ay nandito rin. At kinausap ko sila kanina. Now, I'm happy that the case is, na-resolba. Nakikiramay kami, ako, personally, sampu ng aming grupo sa pamilya ng biktima. But in our own little way, kami maging tulay man lamang na makapagbigay ng hustisya sa pamilya ng biktima. And we will let the National Bureau of Investigation conduct its Yung susunod na gawain. No? At kausap ko na rin nga si Director General ng NBI, si Jimmy Santiago, at magpapadala na siya ng operatives dito sa City Hall ngayon para mai-surrender na sa NBI. So, for now, at the very least that we can say, at least, I hope the family will makuha nila ang hustisya. And at least naman, ako'y panatag din para sa pamilya ng mga suspect na walang untoward incident na posibleng mangyari in the course of apprehension. And this will be, I think, the best lesson for each and everyone, to those who are watching. Kung kayo'y nagkamali, eh, maaari kayong sumuko, maluwag namin kayong tatanggapin. Kung kami kailangan maging tulay o para makapaghatid ng hustisya, eh, gagawin namin. For now, we leave it to the National Bureau of Investigation to process them. So again, pasensya na kayo, mag-alas 9 na ng gabi, o, naistorbo namin kayo. Now, we are ready to answer questions, and if you are willing to ask them, I think they're willing naman to answer them. Kasi nagkusang loob naman sila. Yes, ma'am.
Good evening po, Yorme Jamie Santos from GMA Integrated News. Clarification lamang po, paano po sila napunta po sa inyo po?
Yes.
Sumuko po ba sila? Mas pinili po nilang sa inyo po lumapit at humingi ng tulong at kung paano po sila nakuha ng ating po kapulisan?
Through some assistance of the Northern Police District, no, kasi tinawagan si Awi, si Councilor Awi. Dahil mga kadistrito niya to eh, taga Maynila. And as you all know, in practice, even in nung ako'y dating mayor, pag may sumusuko, minsan ako pa kumukuha. I think the last time that a tragedy happened in the city of Manila with regard to an incident to a family, kinuha pa namin yung suspect sa Cavite, gabing-gabi. Na ano lang ako, siyempre, na nagtitiwala sila sa atin, especially yung pamilya ng mga suspect. I think the most important question, and you can ask them, is hanggang ngayon kasi hindi pa nakikita yung bangkay.
No? Ayoko nang pangunahan kung ano yung sinabi nila sa akin. But for now, sumuko sila at nag-coordinate kay Councilor Awi Sia ng District 2. Dinala sa amin, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Oh. At ito-turn over namin sila sa NBI na may hawak na nung kaso. So, any more questions? No? Yes.
Good evening po, Faith of TV5. Nakausap niyo po si mga suspect o Yorme. Ano po ba yung dati nilang trabaho at ito po ba yung unang beses na kanilang ginawa?
Ayan, kayo na sumagot. Babigyan ko silang
Sige.
no.
Sino pwede sumagot? Sino po?
Simon.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Police. Ayan.
Yung wire daw, wire.
Oh, sige,
Sorry.
Sige po, ay tanong ko na lang. Yorme.
go ahead, go ahead, go ahead. Go ahead.
Sir. Pwede po ba? Malakas ay, mic na lang. Mic po sa ano.
Yan yun lang.
Yung mic call mo.
Disgrasya lang po talaga lahat. Disgrasya lang, disgrasya. Sa ano lang po kami sa NBI na lang po ipapaliwanag lahat.
Pero sir, pwede po malaman kung nasa
Sa office po. Sa NBI na lang.
Buhay pa yung driver? Buhay pa ba yung driver? Buhay pa ba yung driver?
Oo. Baka may gusto ka na lang sabihin kung bakit humantong sa ganun, yung pangho-hold up.
Baka may gusto ko sabihin sa pamilya ng biktima.
O yung sa pamilya, bakit humantong sa ganun?
Message sa family.
Disgrasya po ang lahat. Humingi po kami ng tawad.
Sir, doon po sa audio, tatlo lang po kayong nag-uusap. Nung may sinasabi po na tutuluyan na, sasaksakin na, meron po bang kayong iba pang kausap?
Tatlo lang po kami.
Tatlo lang kayo.
Oo. Gumagamit ba kayo ng ipinagbabawal na gamot noong mga oras na yun?
Hindi po.
Ano yung pumasok sa isip niyo kung bakit niyo nasabi yun?
Disgrasya.
Ba't mo nasabing disgrasya? Nanlaban ba? Yung mismong driver?
Ano ba't nyo naisipan na gawin yun? Bakit lang, bakit? Disgrasya. Paulit-ulit kasi sa disgrasya, no? Bakit?
Sir, sino po yung nakuna na may kinuhang patalim sa may halaman? Kayo po yun?
Mm-mm.
Sir, kayo po yung nakunan sa CCTV.
Pumunta pa meron pang patayin.
Opo.
Hindi po po.
Kasi po papasok kami ng ano nun, ng casino.
Ah, magkakasino kayo.
Hindi po.
Ano?
Kasi pag magkakasino, parang didiskarte kami ng ano nun, ng parang pagkakaperaan.
Tapos po,
Kaya madidetect yun sa may ano, sensor ng casino po, kaya po iniwan po, opo. So, nung pabalik na po, pinakuha po ulit nila kasi gamit po yun sa pang ano na pang grab, mabiyahe po kasi siya. Gamit po yun para sa sasakyan niya.
kayo po ang nandun. Sino po ang nandun? Sino po yung nandun? May iba pa po kayo kasamang nandun.
Wala na po.
Kayong tatlo lang po. Tapos po, bakit po nahantong na hold up eh? Dahil doon po kayo kukuha ng pera pang casino?
No po. No comment na lang po muna ako sa NBI na lang po sa lahat. Okay po. Sana maintindihan niyo po.
Pero yung maintindihan ko lang, ano ba nangyari ng gabi? Gusto ko maintindihan ko lang.
Sa NBI na lang po. Salamat.
Pero, ano ba yung sino ma'am?
Gusto ko lang po sabihin, humingi ako ng tawad dun sa pamilya na ano namin. Hindi po talaga sinasadya yun. Pasensya po.
Nakainom po ba kayo?
Hindi po kami nakainom nun, wala po kami.
Kuya, kayo yung nare-release po.
Humingi ako. Hindi po ako. Humingi ako ng tawad, humingi ako ng tawad. Yun lang po. Hindi namin kagustuhan yung lumaban yung tao sa amin. Sorry po, sorry. Basta po, sa NBI na lang po. Sorry po. Para po sa pamilya namin, maging ligtas po sila. Maging ligtas din po kami. Wala po silang iniisip na paano yung mga paano namin, pamilya namin.
Sir, ganito po kayo kilala.
Hindi po. Ano po ako, survey 8 po ako sa isang construction company po.
Hindi pa, hindi pa. Sila kayo. Kilala na rin po sila. Wala na rin choice. Kilala na rin sila. Thank you. As you can see, they are very regretful of what they did, and they're going to answer it before our justice system. So, nandiyan na yan. Harapin na natin yung kanilang obligasyon sa mata ng batas at sa pamilya. That's it. Now, any more question?
Sa tatlo, boys, ngayon lang kayo nagkaroon ng asunto? O dati na may mga minor lang? Rumble o wala? Kaya
Okay. So, any more question?
Wala na.
Okay. So, again, nakikiramay kami sa pamilya ng biktima, Pamilya Cabrera. I hope the city government, in our own little way, maging bahagi na makamit nila ang hustisya. Now, sa pamilya naman at itong mga taon to, eh buti naman, naisipan nilang pagsisihan at harapin yung kanilang ginawang bagay. No? So I think we stop from there and let the natural course of law or gagawin pa. Maya-maya, inaantabayanan ko lang yung NBI operatives na padadala ni Director Jimmy Santiago dahil sila may tangan ng kasong ito. So, maraming salamat sa inyo. Mag-iingat kayo. And again, ito'y maging takdang aral sa mga individual. Isipin ninyo yung mga mabibiktima ninyo, may pamilya din. Isipin niyo din ang mga sarili niyo, may pamilya rin kayo. Malungkot na sitwasyon ito. Napakalungkot. Both families is suffering. The family of the victim and the family of the suspect. Kasi nakalimutan yung tanong, marami ring anak itong mga to. But then again, wala na tayong magagawa. So maraming salamat at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Thank you very much. Sure.